Bili namin dito is twenty-five thousand. Kausap ko si Kuya Ezekiel, big shout out nga pala kay Kuya Ezekiel, no, yung nagbenta sa or uh, ahente na nagbenta ng lupa na ito noon sa amin. Eh sabi niya, tinanong ko sa kanya kung magkano ngayon sa market na ito since magpalagay na rin tayo ng culvert.
Wow!
Nagpalagay kami ng culvert na to. Nung araw, ang palagay namin sa culvert na to is uh, two thousand lang. Ngayon, nag-inquire ako kay Dumont, sabi niya nasa three thousand yan ang sukat. Kasi mayroong sukat to guys eh, may kung ilang feet ang ipapagawa mo eh. Yan. Ngayon, ang presyo na daw sa market ito, itong uh, property namin na ito, uh, up to date. Ngayon, sabi ni Kuya Ezekiel is uh, Alright you guys, once again, it's Lakay Trucker here, no? Nagbabalik na tayo at nandito na tayo ngayon sa sarili nating camping area, camping site. Ito, itong place na to ay sarili naming camping ground ito guys. Alam nyo ba kung magkano bili namin ito nung araw, three years ago? Is only twenty-five thousand itong dalawang unit na to. Ito nakikita nyo mula dito sa isang ito. Ito malinis na to. Kasi na mower ni Missus mula dito hanggang doon, diyan sa malinis na yan. Basta yung mga makakahoy na mga nakatayong yan. Yan. Doon sa kabila roon. Ayan. Gilid. Bili namin dito is twenty-five thousand. Kausap ko si Kuya Ezekiel, big shout out nga pala kay Kuya Ezekiel, no, yung nagbenta sa or uh, ahente na nagbenta ng lupa na ito noon sa amin. Eh sabi niya, tinanong ko sa kanya kung magkano ngayon sa market na ito since magpalagay na rin tayo ng culvert. Nagpalagay kami ng culvert na to. Nung araw, ang palagay namin sa culvert na to is uh, two thousand lang. Ngayon, nag-inquire ako kay Dumont, sabi niya nasa three thousand lang, ganyan na lang. Ganyan ang sukat. Kasi mayroong sukat to guys eh, may kung ilang feet ang ipapagawa mo eh. Yan.
Ngayon, ang presyo na daw sa market ito, itong uh, property namin na ito, uh, up to date. Ngayon, sabi ni Kuya Ezekiel, is uh, itong dalawang unit kasi ito forty-two to at saka yung nandoon forty. forty mula dito, yan yung isang unit. Mula dito hanggang dyan, isang unit. So pumapalo na siya ngayon guys ng forty-five thousand Canadian dollar. Meron na kaming meron na kaming equity dito sa property property na to na almost twenty thousand within three years pa lang. three years pa lang yun ha. E paano kung mag-develop lahat eh, ang daming mga Pilipino na dito or mga tao na nagpupunta, nagbibilihan na rito kasi maganda kasi itong lugar nito. Kasi ang beach guys nandyan lang. Malapit lang yung beach dyan. Ayan. Sabi ko nga kay Missus kagahapon, bakit pa tayo pupunta mag-camping sa gagas, ga, paggagastusan na camping, magpapabook pa kung mayroon naman tayong sariling camping ground. Oh, di ba? Eh sabi naman niya, eh may iba naman at may experience. Sabagay tama naman para may move-move namin yung R V namin dyan. Masarap kapag ka may ganitong uh, getaway guys, sa totoo lang. Siyempre masipag tayo mag, magtrabaho. Ito yung madalas kong sinasabi sa mga tropa, no? Um, simple lang ang buhay naman natin eh. Uh, kahit gaano pa kalaki ang sahod mo, kung hindi ka marunong sa pera at hindi mo alam kung saan mo dadalhin ang pera, hindi, hindi ka magkakaroon ng maganitong bagay. Ang kilang kasi dyan, dapat makontento ka sa kung anong meron ka. At isa pa, dapat, dapat guys, ay bilhin mo yung mga bagay na para lamang sa pamilya mo na alam mo na kailangan ninyo. Katulad nito, si Missus hindi naman nagtatrabaho yan, kaya full-time uh, caretaker ng mga anak namin kasi ayaw ko naman siyang pagtrabahuin. Tapos ilalagay lang niya yung mga anak namin sa home care na hindi rin naman natuturuan doon kasi babantayan lang naman talaga. Oh, ayaw ko ng ganun, kaya mas maigi pa yung kung meron kayong pagkakataon, andito kayo sa R V, sabi ko sa kanya, pumunta kayo, kumuha tayo ng R V, sabi ko sa kanya, bumili tayo ng lote, sabi ko sa kanya. Pero ang plano namin kasi dati guys, uh, ni Missus, uh, R V muna. Ngayon, inisip ko, kung may R V ka tapos wala ka namang pagpaparkingan, ang mangyayari niyan, babayaran mo na naman yung, babayaran mo na naman yung ano guys, babayaran mo na naman yung parking area. So parang kumuha lang ng batong ipinukpok sa ulo mo, ganon. Kaya diniskartehan namin, kasi since kilala namin si Ate Susan, uh, yung uh, um, founder ng Winnipeg, oh, Pinoy Trucker in Winnipeg chapter, sila Ate Susan, kilala namin kasi mayroon silang property dito, malapit lang, nandyan lang yan. Sabi niya maganda rito si Saint Laurent, dito kayo bumili, sabi niya. Yan. Kaya membro na tayo, membro tayo sa Winnipeg chapter ng matagal na panahon na. Ayan, nakakausap natin si uh, ano, si Ate Susan. Yan. Kaya nagpapasalamat ako sa kanya. Kaya itong property namin ito, mayroon na kaming twenty thousand na ano na
twenty thousand kilometers.
da no twenty thousand dollar. We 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 have twenty thousand dollar. Remove that. Uh, subscriber don't want that. You gonna you you gonna hit them. <laughs> Mahilig yata. Gusto, gusto yata magsundalo nitong bata na to. Mahilig baril-barilan. twenty thousand na equity dito sa property na to.
He slapped my butt for it.
Kaya magtatanong ha, itong property namin ito, bayad na ito nung araw pa, nung binili namin.
My dad slapped my butt for it.
Pero yung R V namin, yun yung hinuhulugan namin.
My dad slapped my butt for it.
Ang bayad namin sa R V namin na ayan is uh, ang monthly, monthly yan eh, monthly amortization kasi parang bahay ito eh. Uh, ang bayad namin dito is four hundred, four hundred Canadian dollar monthly. Tapos iba pa yung ano niya, siyempre. Iba pa yung ano niyan, iba pa yung kanyang uh, insurance.
Baki ate my food though.
Ayan. Are you guys doing okay? Ate Clark is eating. Yeah, what your ulam?
I ate her food.
Adobo? Ay, hindi.
Maki honestly ate my
I ate her food.
Hmm.
food.
Hi, Ate Sinel. Are you breathing okay? Say hi to the camera now. We are now here in our own what?
R V.
This is Scorpio's element is
No, place. Camping area.
Oh yeah.
water.
Yeah.
Hmm.
Saint Lawrence. Huwag mo na, huwag mo namang itutok tutok yan, honey.
Good morning, Mami. Feminine wife. Okay. Anong ginagawa natin, Han?
Naglilinis ako.
Ang problema lang kasi namin dito sa dito guys, wala pa kami kaming kuryente at saka tubigan. Um, so alam nyo ba kung paano kami dumidiskarte, kung paano kami tumae? Uh, ihi pwede dyan. Yung tae namin, meron kami dito sa labas. Gumawa kami ng ano, uh,
Huwag mo na sabihin kung ano, honey.
di para alam ng tao, gumawa kami ng ganito. Tapos i-plastic namin, nilalagay namin yan, tapos tatapon namin doon sa tapunan doon. May tapunan doon. Ito, meron kami to. Outdoor taihan. Oh, yan. Ah, ganyan lang kasimple ang buhay ng lakaytrucker dito, syempre. Kapag ka wala tayong biyahe, maganda rin yung may mga ganito tayong mga uh, outdoor uh, escapeway.
Girlfriend just killed a man.
Mm.
That was an accident.
Alright guys, ayan, babalik na tayo ulit. Ito, ano ba yung titirahin natin ngayon, Han?
Ito?
Oh, ang dami yan, hala. Parang ano yan, ang dami yata nating... Imamarinate mo na.
Babad ko lang muna sa tubig kasi parang frozen pa.
Oh, mag-iihaw kami mamaya guys, oh. Oh.
Kapal na ano to.
Lumo, no? Lumo. Ay, lumo. Pork chop, no?
Yung, um,
Yan, tama yan. Ibabad mo na muna. Lalaki. Tignan ko nga yung isahan. Itaas mo yung isa.
yung,
Kung gaano kalaki. Oh, yan, oh. Always grateful in our life. Maraming pagkain. Maganda yung ano, home time natin. Hindi muna nakapagbuhat ang lakaytrucker. Hindi rin muna nakapag-exercise ang inyong lakaytrucker wife. Which is ang pangalan ni Missus Pakdat sa Facebook. Yan. Yan, yan. Is, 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 isang ganito ang kayang-kayang ubusin ni Batiti. Right, Batiti? Hmm. Marinate mo na, Han. Oh, tama-tama, ilagyan mo na ng ano yan, Han. Anong mga... Tanggalin mo muna yung tubig.
oo nga.
Para mamaya, mga alas kwatro, mag-babarbecue uh, kami dyan sa labas. Ito lang ang buhay ng lakaytrucker, guys. Hmm. Marinate. Uy, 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 uy. Diretso na yan dun, Han. Hindi kaya magbe-build up ng mantika doon. Suka. Hmm. Toyo. Oy. When we eat tonight, Atinel, don't hold back, eh? Tago sila. Uy, sa Ate Clark eh. Ay, nandun sa ano, personal washroom natin <laughs> sa labas. Ito, meron pa pala. Ano bang luto ito linuto mo kanina, Han? Ay, ano, linuto mo.
Ginataang ano yun.
Ginataan. Hmm. Meron pa kaming rice dyan. Meron kaming chicken. Hindi namin maubos to. Pwede namin namin uwi doon sa ano, Winnipeg eh. Right, honey?
Oo.
Kulang pa ng ano, toyo, Han. Lagay mo na ulit yung toyo mo. Ayan, para pumula-pula. Huwag mo nang lagyan ng asin yan.
Hindi, ito full season na ito eh. Hmm.
Para pang season.
Hmm.
Mm.
Pang season to.
Magarbong pamumuhay ng lakaytrucker pag nandito sa bahay or home time. Ayan. Hmm. Eh, magandang climate ngayon, hindi ano, hindi maaraw, makulimlim.
Ilagay mo lang muna dyan. Pati manok na, isama mo na.
Hindi, paghiwalay mo.
Hindi, I mean, is gagawin mo na yung manok.
Oh, marinate ko na.
Hi, Clark! How you guys doing?
Uh,
Everything okay now? Mm-hmm. Ate Sinel is doing great job already.
voices.
Yeah. Chicken. Susunod ni Mami ang legs, which is favorite ni Batiti.
No, it's not.
You don't pay... You don't pay uh, the the chicken legs. You don't favorite? It's not your favorite, the chicken legs?
Yeah.
Ang sarap ng buhay. Akala mo, prinsipe. Tignan mo. Oh. So, isang kwarto dyan. Isang higaan din dito. What I mean is, isang higaan dyan. Diyan kami natulog ni Missus kasi master bedroom yan. Ito, isang bed. Baba mo lang ito. Tapos ipatong mo ito dito.
No, why?
Tapos ito, i-extend mo lang ito. Hihigaan na yan. Saan ba dito, ano ito? Sa higaan na yan? Nandito yung ano niya?
Oh, yung...
Excuse me, Mom.
What is it now?
I'm going to wipe my hands.
Okay, go. Ito na.
Hmm. Hindi ko kabisado yan.
Did you throw your garbage there?
Para saan to, an? Paano ipahigain?
Fold lang?
Ah? Ito ba mo lang?
Hmm, fold lang.
Tapos, dito rin.
Oh, sorry.
Pwede rin dalawang tao rito. Kung gusto nila, may late naman. Si Ate Sinel nandyan. Isa lang yan, Ate Sinel.
Oh, dalawang tao pwede dyan.
No?
Dalawang tao pwede.
Da dalawang tao, no? Kaso nga lang, siyempre, wala namang ibang tao na eh. Okay, so mayroon tayong pork chop mamaya.
Wait, wait! Wait.
Ang lalaki, oh. Ganito na ba to, An?
Hmm.
Tayo lang naman, no? Hindi mo na kailangan pang litan yan kasi wala namang ibang kakain kundi tayo-tayo lang. Tapos yan, manok na.
Ah! Let me try. Oh my gosh, how do you did that? How do you did that?
Right, you guys, uh, pag may pagkakataon, wala kayong ginagawa, pwede rin naman kayo mag-camping.
Shares with you.
Pwede naman tent, guys. Para naman maiba tayo.
Here's what I'll do.
Oo, ha?
Pwede naman tent, no?
Backyard kasi medyo boring sa backyard eh. Kaya labas-labas din minsan, ha?
Tama yan. Boring din kasi kung lagi lang sa backyard nyo lang nakikita ng mga anak mo.
Mm.
Ngayon wala nang pasok ngayon dito sa Canada, mga bata. Hindi rin pwede yung nasa backyard lang lagi. Lumabas din kayo?
Nakakulong na nga sila ng ilang buwan.
Hmm.
Di ba?
Nakakulong na yung mga bata silang buwan dahil... Ay, winter na naman.
Kaya kahit wala dito si Lakay, nilalabas ko talaga yung mga bata.
Hmm.
Nasa labas kami palagi. Baka kasi isipin nilang lumalabas lang tayo kapag andit.
Pag andito ako.
Mm, kasi yun lang ang video mo. Pero araw-araw kaming lumalabas.
Hmm.
Nasa labas.
Nandito lang naman yung R V na to eh. Pwede silang pumunta sila misis dito.
Lagi, lagi kaming lumalabas saan saan.
Hmm. Hindi lang dun sa ano talaga nilalabas ni misis yung mga bata. Kasi may mga activity to mga bata. May merong taekwondo mga bata na to eh. Diba?
Oo, oh, i-enroll ko pa nga sila sa swimming.
Enroll mo pa sila swimming?
Go to basketball.
Hmm.
Oh. Yung mga binibigay ng Canada na pera sa mga bata na tulong, ibinabalik din namin agad-agad sa mga bata.
Sabi dalawa lang.
Yun ang ginagamit namin pa ng Papa enroll kasi hindi naman nga natin masyadong kailangan yung, ano, kumbaga sa ano, mayroon tayong yung extra binibigay ng Canada para sa mga bata na hindi namin masyadong ginagastos. Iniipon namin yung iba. Siyempre, truck driver, owner operator, kaya natin i-provide yung mga bagay-bagay sa pamilya. At tulad nga sinasabi ko sa inyo, pag masipag kayo, huwag kayo magastos. Bilhin nyo lang yung kailangan ng family nyo. Ma-afford nyo kung anong kaya ng afford ng Lakay Trucker. Kaya tulad dito, investment na to dito sa lupa na sinasabi ko sa inyo. Magkano bilhin natin natin itong two unit, han, twenty-five K, no? Ngayon, linagyan namin ng culvert. Oh, nasa market ngayon, nasa forty-five K na.
Cut yan.
Kumikita na kami ng twenty K dito. Maganda rin yung may ganitong mga lugar kasi nag-invest ka, by the time tumataas ang value niya, nagagamit mo pa ganito. O, pwede mong gamitin ito. Oh.
Tinatanong ko yung matanda kung binibenta pa niya yung lupa dyan. Sabi hindi na siya nagbibenta.
Ah, dyan. Oh. Kasi yung matanda dyan, ayun, ayun, nandun siya, oh. Nag-mumuwar siya. Siya ang may-ari ng lupa dito. Yun, ayun, oh. Sipag yun eh. Nandun siya. Ngayon, ang problema lang namin inaan, ah, dito sa amin, dito, na kailangan naming pag-ipunan ni misis kung sakali man, ay magpakabit kami ng kuryente. Ang kuryente rito, magkano ba nung natanong mo na?
two thousand per pool.
two thousand per pole?
Mm, eh, isang pool na lang sa atin kasi ano, either dyan, malapit ng pool dyan eh.
Buksan mo, buksan mo.
Ayan, yan yung pool na yon, yung poste ng ano.
Oh, yun lang ang kagandahan dito sa atin.
Oh, ayan, nandyan malapit.
Kasi may malapit na pool. Kahit na yung mag-add ka, yung isang pool dyan, dito isang pool, connect sa isang pool lang.
Oh. Oh.
Hindi tulad sa ibang lupa, eh kung, oh, kung doon ka banda, eh ilang pool pang anuhin mo, pa, bago, oo.
Isang pool lang na two thousand. two thousand lang yon? Oh. Kung nasa gitna, oh. Tulad na nung ilang pool. Ito, dalawang pool namin, pool dito malapit. Ayan. Tapos ito. So, ibig sabihin, two thousand ang ilang pool at buk
Pwede ka namang magpakabit na lang kahit wala ka pang bahay, pool lang ganyan. Tulad ng ginawa nila, yung R V na yan, pool lang eh. Pero mayroon silang maliit na ano na taga ano ng ano nila. Yung hindi direkta sa bahay.
bu bukod. Oh.
Oo.
Doon mo isaksak yung ano.
Oo, doon.
Oh. Yung parang ipa-plug na lang.
Yan, parang isang dyan. Isang parang storage na bahay lang.
Hmm.
Parang doon lang siya. Oo, yun.
Eh bukod, yung pool lang yun eh, paano yung mga kuryente? Bukod yon?
Yun, babayaran mo rin. Basta two thousand per pool, yun lang ang naitanong ko.
Yung pool na yan.
Pero yung kuryente at saka yung labor, hindi ko lang alam.
Yung cable. Oh, iba yon. Oh.
Yung kina Ate Susan, sabi niya, abot pa ng six pole daw yun eh, yung sa kanila. Kaya ang pinapaano na lang nila, tubig na lang muna.
Tubig.
Mm.
May tubig na sila.
Oh, may tubig na sila. Mahal yun.
Magkano rin ang patubig?
fifteen thousand yun.
Oh, mag-ipon muna tayo guys.
Anong time na tinanong ko siya, ten thousand, tapos nagpa-add pa ng five thousand dahil nung kinuha daw nila yung, yung ano, yung nag, nag, uh, hukay sila, wala pang tubig doon sa ten thousand na yun.
Patubig.
So nag-add muna sila.
Oh. Okay.
Kompleto na yun sila, kuryente na lang wala. Meron na silang septic tank eh.
Meron na rin silang septic tank.
Oh, septic tank, tapos yung tubig meron na.
Oh.
Yung pool lang talaga kasi medyo may kamahalan daw.
Hmm.
Kasi gawa ng malayo nga sila sa ano, yung pinakalas na pool.
Oh, nasa gitna, kumbaga sa ano, nasa gitna sila, hindi wala silang katabi o malapit na kapitbahay doon eh.
Pero maganda yung pwesto nila, malinis din, walang mga kahoy-kahoy.
Hmm. Maganda rito guys. Ito sa amin dito. Kaswertehan lang namin talaga kasi yung mga kapitbahay namin dito, may mga sari-sarili ng ano ba yung tawag sa mga ganyan?
May mga pool na sila, nagpaano.
Yung bahay, bahay ba yan o ano?
Mobile home. Mobile home lang yan.
Mobile home yung mga yan. Ito, kapitbahay namin, mobile home. May balang araw.
Pero kung magpaano ka ng pili mo mobile home at saka house, mag-house ka na kasi maliit ang value ng mobile home eh.
Oo.
Maliit ang value.
Ng mobile home.
Mm, mag-house ka na lang.
Kung magpapatayo kami ng bahay, uh, maglalagay kami rito ng tirahan, bahay na.
Kahit maliit lang, oh.
Maliit na bahay kaysa sa mobile home. Kung may budget, eh, siyempre, you know, pera ang kailangan guys eh. But anyway, ayan, magfire pit na tayo. Ayan, fire pit. Ano ba yung lulutuin natin dyan, Han?
What do we have in here? Who's going to do the barbecue?
Marshmallow, bakit?
Ate Sinel?
Mommy.
Ang laki naman ng apoy mo, Han. Ang laki ng apoy, ha.
Pabaga pa naman natin.
Pabaga pa ba yan? Ay, you guys, ayan ah. Nagbabalik tayo. It's LakayTrucker here, no?
Cracked, Mom.
Ayan. Magbabarbecue kami.
It cracked.
Ipigtitin nyo, no? Kaya yung sinangkap ni Missus kaganina, yung pork choppy. Ang lalaking tapa.
I'm sorry, Mom. I cracked it.
Naul, oh. Sana all.
It fell.
Mag ang daming pagkain pala ngayon.
Look at that crack, bro. It's so bad. It cracked everywhere.
Salamat naman sa Lord at marami tayong pagkain ngayon.
Just one bullet fall. It's crazy, bro.
Ayan, guys.
Almost everywhere.
Nagbabarbecue kami.
No, it's everywhere.
Mm.
I have to change my screen.
Mm.
Oh. Oh.
Guys, are you happy?
Bullet.
Who is happy? Who is, is not happy? Posibleng hindi kayo magiging happy niyan. Everybody's happy because Papa is here. Ayan. Kakain lang tayo ngayon. Moron kain lang tayo ngayon. Han. Ay! Meron ka palang ano eh. Meron. Ay, ano ba yan, Han? Sino bigay? Uh, big shoutout nga pala kay Ate Pau Pau. Meron tayong Gin eighty, Ginebra San Miguel. Hmm? Thank you sa anak kong yun ha, si Ate Pau. Galing pa daw sa Pilipinas yan. Uh,
Yeah, you have to keep the bottle. It looks so nice.
do you wanna keep it?
Yeah, can I?
Not today.
When you're done drinking it.
Not now, Daniel.
Ano ko him?
What are you gonna do about that?
I don't know.
Oh.
It's nice.
It is that everybody's nice.
Thank
Okay, you want it?
Mm.
Mommy, look, I cracked my screen.
The ano? Not the screenshot? The screen?
Tapos antayin lang natin itong ano guys, ito.
The screen of
Tapos mag paglagay kami. Oh, tinapa. E paano to han, marumi? Hindi tayo maghihiwa. Okay. Alright, maglagay na tayo guys. Oh. Han, baka naman masunog ito.
Sabi ko naman kasi sa'yo mamaya.
Hindi na makapag-antay kasi si Baki, kawawa naman. Lagi, lagi na lang si Baki.
Vice versa. It's Papa.
Laging si Baki na lang ano. Hindi, lagay lang natin ng isa. Guys ha, oh, itikitin nyo ng tapa, oh, tapa. Malaki, malaki.
Oh, look, it's juicy.
It's juicy. Marami pa tayo rito guys. Ito, oh. Big shout out sa mga tropang mga ano. Meron kaming Gin eighty ni Mami, binigay ni Ate Pau. Thank you, Ate Pau. Big shout out sa iyo. If I have a daughter give me a wine, then I will take it. If Ate Sinil have a work one day and then he, she buy me, uh...
Nangangamoy barbecue. Alam mo yung ano, alam mo yung alam mo yung sa probinsya, yung mga kapitbahay mo nagluluto ng ito, tapos ikaw walang wala ka.
Iba, ang bango.
Yan ang pangamoy mo eh. <laughs>
Ang sarap pa. Tignan mo, oh. Ang laki guys, oh. Naol. Huwag natin masyadong ano, sisling yan han. Babantayin ko yan. Guys, makikain kayo sa amin. Alam niyo naman na LakayTrucker, all about family. Ito nga sinabi ko sa nga sa inyo sa video vlog kong ito. Bi- pinagbibili namin ito eh, ni Missus eh. Tapos pupunta pa kami sa Sa campingan na gagastos, may sarili naman kaming campground. May sariling campground, di mo si Baki sa likod, han. Mamanahin ni Baki balang araw.
<laughs>
Hmm? Of course, yung mga daughter ko, Ate Clark, Ate Sinel. Mamanahin nyo, mamanahin nyo ito. When you grow up. Ano ba naman yan? Hmm. Ah, pwede ba natahan?
Ewan ko sa'yo ah.
Isinat mo na ba? Sa gin?
Hmm. Next time pag andito ka, dalawin na sa atin sa Late Susan, magdala tayo ng alak.
Oo. Ah, guys ha? Tatay, tatay, lapit mo, han. Lapit mo. Diyos ko. Sauce! Ka-juicy.
Hilaw.
Saglit lang, oh. Mga five minutes lang.
Hilaw pa.
Ka-juicy. Guys, tikman nyo nga, guys. Guys.
Oh, A C Pop.
Ay, i, ano ko na. I, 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 i-taste ko na. Oh. Mm-hmm. Mm. Guys, shot tayo.
No, huwag mo yan.
Shot ko ito.
Why are you frying it again?
Mm. Si Baki, kawawa naman. Mapapaalam na ako sa inyo guys ha. Thank you for watching at saka siyempre alam niyo naman family tayo mga lakay. Isang shot na lang ng Ginebra San Miguel. Hmm. Peace up guys. Thank you for watching. Bye bye for now.
Lakay Trucker.